Para sa aking vlog. Oh, pakisupport ang Kuya, halika na.
<laughs> Tago, ay gago.
May tanong ako dito. Halika. Dito. Dito ka na. Si Kuya, oh. May tanong lang ako. May mananalo ng ano, oh. Libre naman. Bakit may...
Si ano na lang.
Oh, si Kuya na lang. Oh. Kuya, dito, dito. Ah. Kapag nasagot mo itong tanong ko, mananalo ka ng bigas at saka corned beef.
Bigas. Bigas at saka corned beef isa.
Aba,
Anong pangalan niya? <laughs> Hindi, joke lang po. Eto, ano sa English po ang lupang hinirang?
Alam niya yan eh.
yan yung dati na sa Facebook. Ma- ang dami mga ano niya, mga matatalino pa, hindi masagot eh.
Hindi ko alam, ma'am.
Oh, no. Better luck next time.
Eh, sa school yan eh.
<laughs> Hindi masagot ni Kuya. Better luck next time.
Oh, eh, si Kuya
O, sige.
Ah, ako rin, hindi ko masasagot.
Bin eh.
Oh, ah, <laughs> si Tito Ben.
Nakalimutan ko may sumagot ng ano yan. Hindi ko
Oh,
Eh, oo, pero
masasagot nga.
sagutin mo na.
Hindi nga, ma-
kaya mo yan.
Kaya mo.
hindi.
Oh, hindi. Lupang hinirang.
Oh, English.
Oh.
Hindi ko masasagot.
<laughs>
Isa-isahin mo.
Wala, hindi ko maano yan.
Hindi.
Kasi mahirap ano yun talaga.
Oh. Lupang hinirang.
Oh, hindi nga.
Ah.
Nag-google na siya. <laughs>